What's up mga katropa? Andito nga po pala tayo sa Minecraft na naman po ng episode two ng ating One Block dito sa may Minecraft na naman po ng ating gameplay, no? So bago natin simulan, ang agenda po pala natin dito ay makakuha ng isang diamond or gold. Basta makaka-, makapunta tayo sa ibang lugar ng ating dito sa ating Minecraft, no? Sa ating blocks doon sa may gilid na yun. Nakikita nyo naman yung blocks doon. So bago natin simulan, please mag-like and subscribe ka na, and then let's go! So, yan no, mga lods. Eto na nga to. Kukuha na tayo dito. Gagawa. Wait lang. Maghuhukay na nga tayo dito, mga trops. So, ano ba mga gamit natin dyan para pang ano? So, maghuhukay na tayo. Wait lang. Try natin to. Wait lang. Baka meron tayo napanood sa YouTube. Baka meron tayo to. Papanoorin natin. Tatry natin to. Ah, pwede pala to. Pwede pala to pang ano eh, oh. Napakaangas. Okay, papang slab lang natin yan dyan. Okay, then, kukuha na tayo dito ng ating gamit, mga tropa. Okay, let's go. So, kuha-kuha lang tayo dito ng gamit natin. And then, pag meron tayo nakuha diamond dito isa, pero wala pa yata tayong diamond dito. Iron. Iron lang naman ang makukuha natin dito. At gravel. Uy, gold. Pwede na to, gold. Pero wala tayong iron. Try natin gumawa ng iron. Iron. Iron pickaxe. Meron tayo ng iron pickaxe, di ba? Gawa tayo ng iron pickaxe, mga tol. Gawa tayo ng iron pickaxe. Iron pickaxe, mga tol. Yun, may iron pickaxe na tayo din. Kukunin na natin tong ating gold, no? Para meron tayong gold na first. First gold. May first gold na tayo, mga tropa. And then, gagamitin natin yan mamaya pag meron tayong makikitang gold. And then, may nag-respawn na sa lagubang na malaki.
Ang sakit. Uy, meron tayong ano. Meron siya nilabas and then gagawa tayo ng tawag dun. Basta mo, hindi tayo gagawa pala. Lalagay natin yan. Ipunin natin yan. Kasi may gagawin tayo dyan mamaya kapag pumunta tayo dito. Nawala yung liwanag. Kasi wala na tayong niluluto. Lutuin natin to para lumiwanag. Yan, niluto ko yan para lumiwanag lang. Wala tayong ilaw eh. Aray. Okay. So, mag-ano ulit tayo dito. Mag-grind-grind ulit. May nakuha nga po pala tayo ditong isang, wow, lava. And then may iron, may pickaxe din tayo dito. May panluto tayo dito ng iron. Nice one. Panluto ng iron. Mabilisan tong iron na to mga trops. Try natin lutuin yan ah. <clears throat> Then may lava na tayo dito. And then may tubig pa tayo. Makakagawa na tayo ng una nating ang tawag dun. Asan na yung tanim natin dito? Hindi pa rin siya natanim, no? Hindi pa rin natubo to. So, kukunin natin yan mamaya and then papalakihin natin yan pag marami na tayong bucket. Iron na naman. Pwede din to. Iron. Puro iron. Mamaya niyan may diamond. Kailangan natin ng diamond mamaya. Wala na tayong coal dito. Iron na naman. Nice one. Lutuin ng iron. May wagang iron. Then gagawa tayo ng ating sword mamaya. And then magpupul, pupul ano tayo dito, magpupul accessories tayo dito mga tol. So guys, ito na nga po pala. Gumawa na nga po pala ako dito ng madaming slab para gumawa ng platform dito sa atin. And then gagawa na tayo ng ating bahay ng mga lods. So guys, ito na nga po pala yung aking mini house, no, mga tol. And then meron na tayong bed ngayon. And then may ma meron dun yung, ayun yung mga puno natin. Gumawa na din ako ng puno dito sa may gilid natin, no. So, ayun yung sheep natin dyan, tatlo. And then, ginawa, ginamit ko lang yung shears ko dyan. Gumawa lang ng shears para maano ko sila. And then, yung mga puno natin, nandyan lang yan. Diyan tayo kumukuha ng puno. And then, dito yung gamit natin. And then, ito na yung iipon nating iron. And then, gagawa na tayo ng ating armor set, mga tol. So, una pa lang, gagawa na tayo ng armor set. And then, Gagawa na tayo ng armor set natin. Hindi pa po tayo tapos dun sa ating gawa dun sa may... Hindi pa po nagbabago yung ating ano, yung ating, tawag dun yung one block natin, ganun pa rin po. Armor set na po pala tayo, mga tol. Yun no, armor set. Meron pa tayo natira na onte. Tapos susuotin na natin. And then meron tayo ditong shield. Shield mga tol, susuotin din natin yan. Yon, may shield na tayo. And then, sisimulan natin ang paghuhukay ulit. So yun, tapos na nga po pala siya. And then, panibago na nga po pa ulit siya na world. And then, ito na nga po palang nakuha natin, no? May gold tayong nakuha na onti lang po. So, eto din po ilalabas na, na papasok muna natin lahat ng gamit natin dyan. And then, ikakrap natin tong kahoy dito para may gagamitin tayo mamaya pag, pag magkakuha tayo ng okay. And then itong coal, lalagay natin to dito para ayan o, sixty-four na yung stock ng ating coal. Okay, tara pupunta tayo dito sa ating snow na daw tayo eh. Oh, snow na. Lost. Snow na nga tayo guys, snow na nga. Lost in the world in this game. Apakaangas, may snowball na tayo. May magre-respawn na dito, patay tayo dyan. Yung snow na ano, snow na tinatawag nilang snow skeleton, skeleton snow. Ayan na yung skeleton snow, oh. Patay, pag, pag, alis ka na dito. So, ang dami din pala niyang, ano, gam, ang gaganda ng mga ano dito. Snowball na tayo mga lods, nasa snow na tayo. Oy, may dogs. Oh, easy lang, wala dyan, walang tao dyan. Kukuha tayo, may meron tayo dito yatang nakuha ang buto. Wala. Alam ko meron eh. Meron ba? Ayun, meron dalawa. Okay, dalawa. Hoy. Mahuhulog ka dyan, oy. Ano ba to? Papatay na nga natin tong ship natin ba?
Lahat ba? Asan yung doggy? Ayun. Ah, bawal pa talaga sa kanya kasi meron pa siya nakikita ang sheep. Papatay na natin yung sheep natin. Oh, ubusin mo, doggy. Oh, wala ka na makikita ang sheep dyan, ah. Wala ka na makikita dyan. Oh, ayan na, oh. Wala. Kulang pa sa'yo yun. Okay, hanap tayo ng isa pang buto. Sana meron pa tayong buto dito. So, hanapin natin sa taas. Baka may buto tayo. So, yun guys, no? And then, ang papangalan natin dito sa ating doggy ay si... Sino ba to? Um, si... Siya na lang si Jerick Boy. Jerick Boy! My dog is Jerick Boy. Tara dito, Jerick Boy. Maghuhukay tayo dito, Jerick Boy. Para pag may kalaban tayo, Jerick Boy, papatay natin yung mga kalaban. Medyo gusto mo yung mga bone meal, di ba? Gusto mo ng pagkain? Wala tayong pagkain eh. Wait lang, hanap tayo pagkain. Gusto mo ng meat? Eto. Yan. Eto na lang gusto mo. Yan, gusto mo to? Kakain ka? Yum, yum. Gusto mo yun? Sarap. Ito pa, sa'yo na lang, oh. Busog naman, busog pa naman ako eh. Oh, ito sa'yo na lang to, oh. Wow, gutom na gutom ah. Okay na, busog na siya. Love, love niya na ako, love, love. Lutuin na natin to. So, kung nagustuhan niyo yung video, mag-iwan kayo dyan ng like and subscribe and onting video natin na to. At kasama natin si Jerick. So, lalagyan natin yan ng name tag sa susunod na episode.